Tita, I'm so sorry. Hindi ko naman alam na hahantong sa ganito ang lahat eh.
Hindi mo alam? Aren't you responsible enough? Huh? I'm so disappointed at you, Andrew.
Tita, kung ano nangyari sa amin ni Celine, hindi naman sinadya o pinlano yun eh. I- I'm sorry kung hindi ko, kung, kung nagdalawang isip ako na panagutan si Celine, pero please understand, I'm just really sorry.
Siguro ngayon, makakalimutan ko tong ginawa mo. Pero kapag naulit pa to ulit, patawarin ako ng Diyos, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa'yo. Get out of my sight.
Of course, ayoko mamatay, Ma.
Eh what if kung natuluyan ka nga, ha? Alam mo, ang problema sa'yo, Celine. Hindi mo pinag-iisipan yung mga ginagawa mo.
Okay, pero tapos na yun, Ma. I, I admit, katangahan yung ginawa ko, pero what ano magagawa ko? Ayoko sa baby.
So what now? May nangyari ba sa ginawa mo? Pakakasalan ka na ba ni Andrew?
Ayoko naman mawala yung baby ng dahil sa akin. Pero kahit anong gawin ko, si Elisa talaga yung mahal ko eh.
I know how you feel, pare. Kahit naman ako, hindi ako pabor na pakasalan mo si Celine para lang sa bata. Pero what if ginawa ni Celine ulit yung ginawa niya sa baby?
Ewan ko na naguguluhan na ako. Kailangan ko talaga makausap si Elisa. Siguro magiging mas madali yun. Dapat magkasama kami.
Hoy, pare, saan ka pupunta? Hoy, lasing ka na!
Siguro nga may mali rin ako, Celine. Alam mo, naging magulo rin ang utak ko. Wala naman maayos kung puso ko lang paiiralin ko. Didiretsuhin ko na pag-iisip ko, Celine.
What do you mean?
Kaya alam kong hindi magiging madali ang lahat. Pero susubukan ko. Alang-alang sa bata, pakakasalan kita, Celine.